Pagkakawanggawa, Charity, ESP 6 Quarter 2. Layunin, pamantayang pangnilalaman, na ipamamalas ang pang-unawa sa kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao na may kaakibat na paggalang at responsibilidad. Pamantayan sa pagganap, na isasabuhay ang pagkakaroon ng bukas na isipan at kahinahunan sa pagpapasya para sa kapayapaan ng sarili at kapwa. Magbalik-aral tayo. Ang pagiging responsable ay pagkakaroon ng obligasyon na gawin ang isang bagay, pangangalaga sa isang tao bilang tungkulin ng bawat tao, tumutukoy sa pagtupad mo sa iyong mga tungkulin na kailangan mong tugunan. Bilang mga bata, naipapakita natin ang ating pagiging responsable sa pamamagitan ng mga sumusunod. Ang pagiging responsable ay pagtupad sa pangako o pinagkasunduan katulad ng number 1, pagtupad sa mga kasunduan. Number 2, pagtupad sa mga tungkulin bilang isang mamamayan. Number 3, paggawa ng mga tinakdang aralin. Number 4, paggawa ng mga obligasyon o gawaing bahay. Ang pagiging responsable ay pagpapahalaga ng pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Number 1, pagbigay tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Number 2, pakikipagkamustahan sa mga kaibigan sa social media. Number 3, pagbisita sa kaibigang may sakit o pagdalo sa mahalagang araw ng mga kaibigan. Ang pagiging responsable ay pagpapakita rin ng pagiging matapat. Ito ay pagiging totoo sa sarili o sa kapwa. Number 1, ang pagsasabi ng totoo. Number 2, hindi nangongopya sa kaklase. Number 3, hindi nanloloko o nandaraya. Number 4, hindi pagsisinungaling. Pagkakawanggawa. Ano ang mahalagang kaisipan ang nalalaman tungkol dito? Ang parabola ng mabuting Samaritano. Ang Samaritano ay isang etno-relihiyosong pangkat ng Levant na nagmula sa sinaunang mga mamamayan. Suriin ang kwento tungkol sa parabola ng mabuting Samaritano.
Pagkakawanggawa. Ang pagkakawanggawa ay isang pagtulong o pagbibigay ng tulong sa kapwa, sa mga taong nangangailangan o sa mga taong hirap sa buhay. Ito ay kusang loob na ginagawa ng isang tao. Ang paggawa nito ay isang makataong gawain na walang hinihingi at iniintay na kapalit. Sa pagkakawanggawa ay maaaring pagbibigay ng tulong pinansyal, kagamitan, pagkain, o boluntaryong serbisyo ng iyong kaalaman na ibinibigay sa mga taong nangangailangan, kapuspalad o sinubok ng kalamidad. Sa isang maiksing kahulugan, ang pagkakawanggawa ay pagtulong sa kapwa nang walang inaasahang kapalit na anuman sa kanila kung hindi ang salitang salamat. Ano-ano ang mga naidudulot ng pagkakawanggawa? Paano mo maipapakita ang pagkakawanggawa sa bawat larawan? Mga batang nag-aaway. Mga taong sinubok ng mga kalamidad. Ang pagtupad sa tungkulin bilang mamamayan. Ang pagiging responsable bilang mabuting tao. Ang pagmamahal sa iyong mga magulang. Pagbibigay ng sariling opinyon. Bilang mag-aaral, ano ang mararamdaman mo kung ang isang kaibigan mo ay hindi nagpakita sa iyo ng pagkakawanggawa noong ito'y iyong kailangan? Bilang mag-aaral, ano-ano ang kaya mong gawin para sa mga biktima ng kalamidad o mga batang lansangan?